Ang lahat ng tao ay may isang bagay na nagsisilbing card ng pagkakakilanlan, na kumakatawan sa kanilang pagkakakilanlan.
예, 우리 사람에게는 누구나가 다 자기 신분을 대변할 수 있는 신분증 역할을 하는 것이었습니다.
Para sa mga lihim na maharlikang inspector, ginaganap ng mapae ang tungkuling ito.
암행어사에게는 마패가 그 역할을 하는 것이고, 이렇듯이 재림 예수님에게도 이와 같은 신분증이 있어야 될 것 아니겠습니까?
Sa parehong paraan, hindi ba makatwiran para sa ikalawang pagdating na Jesus, na magkaroon ng card ng pagkakakilanlan na gaya nito?
재림 예수님께서는 어떤 신분증을 가지고 이 땅에 오셨습니까?
Anong uri ng card ng pagkakakilanlan ang daladala ng ikalawang pagdating na Jesus?
성경 육십육 권에는 하나님께서 우리에게 하나님의 신분증은 이것이요라고 알려주신 내용들이 참으로 곳곳에 많이 등장하고 있습니다.
Sa animnapu't anim na aklat ng Biblia, may napakaraming pagkakataon kung saan sinabi sa atin ng Diyos ang tungkol sa kanyang card ng pagkakakilanlan.
그러나 그런 어떤 하나님의 신분증을 보여주어도 믿지 못하고 인정하지 아니하고 외면하고 배척하는 이런 것이 초림 당시나 지금 재림의 시대에도 역시 동일하게 일어나고 있다는 것을 생각할 때 우리는 성경에서 하나님께서 알려주신 바가 있다면 반드시 믿고 따라갈 수 있는 영원한 천국을 향해서 나아갈 수 있는 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다.
Gayunman, kahit na ipakita sa kanila ang card ng pagkakakilanlan ng Diyos, marami ang hindi naniniwala, kumikilala, o tumatanggap nito, at tumatalikod at tumatanggi sa kanya. Ito ay totoo sa kanyang unang pagdating at gayon din sa kanyang ikalawang pagdating. Kaya kung naghayag ng isang bagay ang Diyos sa Biblia, dapat tayong maniwala at sumunod doon, nagsisikap na maging ang mga makakasulong tungo sa walang hanggang kaharian ng langit.
우리 하나님 말씀 요한복음 오 장을 한번 열어보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang salita ng Diyos sa John chapter five.
요한복음 오 장 삼십구 절의 말씀 보시면 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 내게 대하여 증거한다고 했습니다.
Sa John chapter five verse thirty-nine, sinabi ni Jesus, "Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at iyon ang nagpapatotoo tungkol sa akin."
이 성경은 예수님의 신분을 증명하는 하나의 어떤 증명서라고 해도 과언이 아닙니다.
Hindi kalabisang sabihin na ang Biblia ay nagsisilbing isang sertipiko na nagpapatunay sa pagkakakilanlan ni Jesus. Isaalang-alang ang mga salitang, iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan.
그 중에서도 성경에서 영생 얻는 줄 생각하고 왜 영생이라는 문제를 여기에 언급을 하셨냐 하면, 영생이 있다는 그 의미는 하나님께로부터 죄사함을 받았다는 증거가 되고 천국에 갈 수 있다는 이와 같은 증거 아니겠습니까?
Bakit niya binanggit dito ang tungkol sa buhay na walang hanggan? Hindi ba't ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ay nangangahulugan na natanggap natin ang kapatawaran ng mga kasalanan, at nagsisilbing patunay na makakapasok tayo sa kaharian ng langit?
사십 절의 말씀 봅시다.
Tingnan natin ang verse forty. Subalit ano ang ginagawa nila?
그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 어떻게 했다고요?
Ayaw ninyong lumapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay.
자, 영생을 얻는 줄 생각하면서 성경을 계속 보고는 있는데 영생 얻고 죄사함 얻고 천국 가기 위해서 마땅히 찾아야 될 나를 찾지 아니하고 내게 나오지를 않는다라고 이렇게 말하고 있습니다.
Ibig niyang sabihin na, kahit na patuloy niyong binabasa ang Biblia, iniisip na sa mga ito ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, hindi kayo lumalapit sa akin na dapat niyo sanang hanapin, upang tumanggap ng buhay na walang hanggan at kapatawaran ng mga kasalanan, at upang makapasok sa kaharian ng langit. Tingnan natin ang verse forty-one.
사십일 절의 말씀 봅시다.
Hindi ako tumatanggap ng kaluwalhatian mula sa mga tao, subalit nalalaman ko na ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa inyo.
나는 사람에게서 영광을 취하지 아니하노라. 다만 하나님을 사랑하는 것이 너희 속에 없음을 알았노라.
Naparito ako sa pangalan ng aking Ama at hindi ninyo ako tinanggap.
나는 내 아버지 이름으로 왔음에 너희가 영접지 아니하나 만일 다른 사람이 자기 이름으로 오면 영접하리라.
Kung iba ang pumarito sa kanyang sariling pangalan, iyon ang inyong tatanggapin. Paano kayo mananampalataya gayong tumatanggap kayo ng kaluwalhatian mula sa isa't isa, at hindi ninyo hinahanap ang kaluwalhatian mula sa tanging Diyos?
너희가 서로 영광을 취하고 유일하신 하나님께로부터 오는 영광을 구하지 아니하니 어찌 나를 믿을 수 있느냐? 내가 너희를 아버지께 고소할까 생각지 말라.
Huwag ninyong isiping paparatangan ko kayo sa Ama. May isang nagpaparatang sa inyo, si Moises, siya na inyong inaasahan.
너희를 고소할 이가 있으니 곧 너희의 바라는 자 모세니라.
모세를 믿었다면 또 나를 믿었으리라.
Sapagkat kung kayo'y sumasampalataya kay Moises ay sasampalataya kayo sa akin, sapagkat siya'y sumulat tungkol sa akin.
이는 그가 내게 대하여 기록하였음이라.
Ngunit kung hindi kayo naniniwala sa kanyang mga sinulat, ay paano kayong maniniwala sa aking mga salita?
그러나 그의 글도 믿지 아니하거든 어찌 내 말을 믿겠느냐라고 하셨습니다. 여기 지금 주신 하나님의 이와 같은 생명의 말씀들을 우리는 다 이 성경 말씀 믿습니다.
Naniniwala tayo sa lahat ng salita ng buhay na ibinigay sa atin ng Diyos, dito sa Biblia.
성경의 말씀을 믿고 또 성경이 증거하고 있는 그 구원자에게 나아가는 것이 천국 가는 길이라는 사실을 누구보다 잘 알고 계십니다.
Alam niyo nang mas mabuti kaysa kanino man na ang paraan upang makapunta sa kaharian ng langit, ay ang maniwala sa Biblia at lumapit sa tagapagligtas na pinatututuhanan ng Biblia.